Aries na may Cancer. Ang duo na ito ay interesado sa isa't isa mula pa noong una. Gayunpaman, ang mga spark ay nawawala ang kanilang ningning kapag ang sexual na atraksyon ay nawala. Maraming hindi pagkakasundo sa ugali. Si Aries ay sumisid sa ulo. Ang Cancer ay maingat. Ang Cancer ay nasisiyahan sa pagiging isang homebody. Ayaw ni Aries na nakatali sa kahit ano. Naiipon ang mga sama ng loob. Kasama sa Aries ang pagiging prangka na nakakasakit sa sensitibong Cancer. Habang nagiging walang pigil sa pagsasalita ang Aries, nagiging mas moody at protective ang Cancer.
Isa lang bang malungkot na kanta ang love story mo? Naghintay ka ba para sa iyong prinsipe o prinsesa na kaakit-akit, ngunit sa halip ay nakakita ng palaka? Kumuha ng mga tumpak na insight sa pag-ibig mula sa aming pinagkakatiwalaan at tumpak na mga psychic reader. Itigil ang pag-aaksaya ng oras. Magsisimula na ang iyong kinabukasan. Tumawag sa 1-800-498-8877 o bisitahin ang absolutelypsychic.com online.